Guys, ang ganda. Simpleng bagay lang pero ang ganda. Ganito lang talaga yung makakapagpa-relax sa atin paminsan-minsan, yung simpleng bagay lang ito. Diba? Parang upuan lang ginawa nila sa grass. Ayan. Inani muna, pinatuyo, tapos ganito na, may form na. So, ganito lang ka-simple guys. <laughs> So, ayan. Sana ganito palagi yung nakikita natin na walang masyadong mga building. Diba? Yung uh, puro lang ano, yung puro lang green, mga tanim, mga prutas. So, at ayan naman ang old tricycle. So, ang ating walnut tree na ito ay four years old na siya. So, nasa four meters na ang kanyang taas. So, napapansin natin guys na ang, ang mga dahon is unti-unti nang naglalaglagan kasi ito na yung sign ng ito na yung sign ng autumn season. Sandali, medyo madilim kasi na. So, ayan. Alas siyete na tayo ng gabi. Daylight evening ang tawag ko dito kasi um, sumisikat pa yung araw dun sa kabilang banda. So, ayan guys. Diba, kumbaga simpleng bagay lang na um, kumbaga pinatubo lang ng ating kalikasan, tapos napaka ano, relaxing tingnan, yung yun lang, yung kumbaga hindi ka nagmamadali kasi 'di ba madalas sa atin, karamihan sa atin is yung busy lagi tayo sa trabaho, busy busy sa mga sa mga bagay-bagay na kailangan nating bayaran, sa ating mga buhay-buhay, uh, trabaho, buhay pamilya, buhay, alam mo yun, yung pangkaraniwang buhay natin sa uh, pang-araw-araw.
So, ito naman yung dyan sa kabila is apple tree. Ayan guys. Kita natin. So, daming bunga. Pero medyo ano pa siya, alanganin. Maghintay pa tayo ng isang buwan pa. Pwede na yan kainin. So, ito guys. Ayan. Tutukan natin ang bunga ng apple. So, at ito naman ang sunflower na napaka gustong gusto ko siyang tingnan, gustong gusto ko siyang titigan. Kasi siyempre sarili kong tanim. So, sariling tanim, hindi lang atin yung lupa, pero sarili, sarili kong tanim. Ayan guys, diba? So, napakaganda. Yan lang. Yung hindi, kumbaga yung binayad natin dito is magdilig, oras, pagod. Ayan. Pagod kasi siyempre, kahit pagod na pagod tayo is dinidiligan pa rin natin dahil gusto natin silang nakikita. At nakakapag-relax. Cute, cute. Ayan. So kasi huli ko nang nabidyohan itong tatlo. Itong ito, ayan, oh. Tuyo na siya kasi nga sa sobrang init. Since two weeks na sobrang init, parang nasa Pilipinas lang tayo. Sobrang init talaga. So, ganda. Ganda lang siya. Gusto lang natin siyang tutukan. So, sana yung grass na yan. Tutukan nga natin yung grass ng napakalapit. Parang gusto ko siyang gawing upuan. <laughs> Gagawin lang natin siyang upuan. So, ayan. Hmm. Ayan. So, gagawin lang natin. Pwede na natin siyang gawing upuan. So, meron, kung meron kang anim na piraso niyan, isang, ano na, isang bed na yan. So, at ito naman ang ating nakulang sa dilig ang ating grapes. Ang ating ubas na kulang sa dilig. So, kulang sa dilig guys dahil ito hindi ko nadiligan ng mga apat na araw dahil or more kasi alam nyo marami tayong mga dapat na mga inaasikaso sa buhay kaya minsan is hindi natin nagagawa lahat yung gusto nating gawin. So, grabe guys. Pag, uh, ay, saan na yung train? Dumaan na ba? Ayun! Yun na yung train. Naabutan natin. Uh, So, ayan, abutan natin. Kasi yan pag dumaan guys is ano lang, every, nasa ano lang, every hour lang siya dumadaan. Kaya sinusulit na natin. Saka ayan, nakikita natin yung brown na mga nakahoy na yan, oh, yung dahon ng kahoy nag-brown na siya. Kasi yan na yung sign na sa from September, middle, middle of September is autumn season na. So, grabe ang bilis ng panahon. Palamig na sa amin guys. Sa Pilipinas naman kasi, sa atin sa Pilipinas, ang ganda ng weather kasi sa atin. Yun nga lang, sobrang init naman. Kaya, um, para sa akin kasi, kung ako nasa Pilipinas, ang gagawin ko dyan is um, maaga akong gigising. Kasi, katulad niyan sa trabaho kasi, ang trabaho ko labas-pasok, labas-pasok, labas-pasok. So, ang ginagawa ko, maaga pa lang, uh, start na ako mag, ano, start na ako mag uh, trabaho para hindi ko maabutan yung sobrang init na panahon. Kasi nga, kapag um, gigising tayo ng tanghali na, halimbawa, gagising ka ng alas siyete, siyempre maghahanda ka pa. Kaya mas maganda, alas kwatro treinta pa lang, gising na tayo at bago mag alas singko is alis na tayo para marami tayong magawa sa umaga. So at least, hindi na natin masyadong maabutan ang sobrang init. So yun lang naman yung sa akin, yun kung gusto kong uh, ibigay na advice para at least hindi, kasi ang ano din eh, kasi alam mo pag nagpababad, 'di ba pag nag-ano tayo sa initan, delikado din kasi sa stroke, eh, lalo na sa edad na mga forty, fifty, sixty, ayan, pataas, yan yung delikado. So mas maganda talaga is maano pa lang, maaga pa lang is marami na tayong magawa. So yun yun lang yung pinaka the best na advice. So yun guys, yung panahon natin ngayon is par- parang nasa Pilipinas lang, para tayo, nasa ano tayo ngayon, twenty-seven degrees Celsius sa kasalukuyan. Ngayon, mamayang gabi naman as is lumalamig dito hanggang umaabot na siya ng fourteen degrees Celsius sa, ma- sa mga ganyan, mga ten to madaling araw, ganyan. So, sa umaga, malamig-lamig pa siya. Nasa, yun nga, nasa fifteen degrees Celsius. Pero pag nagtumungtong na yan ng nine um, A M, ayan, siyempre pag sumisikat na yung araw is sobrang, sobrang mainit na talaga. So, at iyan ang temperature is mga within ten days, mga ganyan na sa Pilipinas, nasa thirty degrees ta- tayo, degree, thirty degrees Celsius. Ngayon, kapag uh, bago naman mag-September, minsan nag-aano na yung panahon, nagbabago na. Medyo lumalamig-lamig na siya, nag-uumpisa na siya sa twenty degrees Celsius, hanggang pababa na yan ng pababa, hanggang mag zero degrees Celsius na yan siya. Kapag December, January, February, March, ayan. So, yung limang buwan na yan hanggang April is malamig pa talaga yan. So, So, yun lang guys ang ma-share natin sa dito sa Europe, sa Austria, Europe na uh, kumbaga, siyempre, 'di ba, alam naman natin na yung mga pi, pi, yung mga Pinay naman talaga hindi lahat mayaman yung buhay sa abroad, kundi um, kumbaga kami, halimbawa ako isang trabahador, karamihan naman dito may mga nurse na Pilipina, yung iba naman nasa hotel, nasa factory. Tas ngayon uso na yung mga truck drivers sa buong Europe. Kasi sa Slovenia at saka sa ano sa Hungary, karamihan doon is yung mga Pilipino na mga truck drivers. So, kasi marami na akong nakakasalubong guys, nakakaano ko sila, nakakausap ko, na kakausap ko sa ano, halimbawa namili ako, yan, nakakausap ko sila, nakakasalubong ko sila, tapos tinatanong ko nga na sila ay truck drivers. Tapos sa truck nga din sila natutulog. Yun, so, yun lang. Ma, ano lang talaga yung buhay. Kumbaga, tiyagaan lang talaga guys at siyempre lakas ng loob, dasal para tumagal tayo sa abroad.